Kami dito guys sa magsurvey mi guys ba kay kami ang body-body sa kuan guys. Body-body ni Madam Mary Jane. <laughs> So ato mi sa young farm dito guys. Hi guys, the Three Sister Vlogs. Ingon mi diri guys sa amo ang gamay nga yuta nga nabilin pa sa among kauyang ba uyang.
Iyang ata na. Oh guys, ma mautan ni siya guys. Yung mga bago, daghang bago ani guys.
Og na.
Kabukiran. Istorya.
Hi guys! Nami sa amo ang little farm. Nag-visit me with our little sisters. Babush! <laughs> Tawag og balanghoy. Sa Bisaya pa balanghoy. Kinalamian ng puto. Putong balanghoy, subang balanghoy, kasabarol. Mo ni amo ang tinanom ni kinakusgan Carly the best. <laughs> Ang gamay nga payag sa amo ang farm. Diri mi magpahangin-hangin, magmuni-muni. No? Yung mga problema guys, dapat ato na siya i iwas sa atoang kinabuhi, enjoy lang atong kinabuhi dire. Happy happy lang guys, kay atong kinabuhi lumalabay lang, ha? <laughs> Hi guys. Mo jud ni kay kanuno na mo sa gamay pa guys, mo jud ni nagpadako na mo. Mo bago kay palit na mo og sabon.
Kay mm, kaya mo ibaligya.
Ipalit na mo guys og bugas.
Tag piso, tag piso to nay. Tag tag dos.
Tagpiso ang taybangan guys. Di na gud mi pobrihan sa una guys. Hantod karon pobre gyapon guys.
<laughs>
Kaon gyapon mig bago guys. Kay nga na man jud na guys. Kaon mo jud tag unsay naa guys. Kay buhi lang gud pod guys. Kani siya guys. Kinalamian ni butangan og tuno guys. Gitawag ni siya guys bago unsa may ngan sa inyo ha ani guys? Bago may ngan sa mo ani guys. Butangag nangka guys. Sus pait sa guys. Kinalamian mong busog ani guys.
Mura ka nang magtuo siya kabulan sa
Guys, oh.
Sa una, aran dako man ako paminawon sa una, dili ko gamay man ko. Kana ba si
Mao ni liso sa bago. Anay daghan oh. Ya mga punuan sa bago. Karaan na jud ni siya kay mao man mo ang kapangwaan sa una og money para <laughs> para ibaligya. Niya pa.
Yan na tagi na dayo.
Ah.
Kay nay ko.
Bago pa pud ni siya guys oh. Oh, arang daghana jud bago ani guys. Daghan ang mangita mga manguha ani para ibaligya.
Pero man ang pagwagon basta kanang.